Habang nalalapit ang eleksyon sa twenty twenty-five, tumitindi na yung mga paninira. Mas matindi pa sa mga dilawan ngayon. Sa nalalapit na eleksyon, marami pang darating na ganito. Itong mga taong ito, gumagawa ng ganito, mga salot ito eh. Sila ang dapat mawala sa Pilipinas. Ang ginagawa ng ating pang Pangulo, na ayon sa batas, sa matahimik na pamamaraan, sa pinaglalabanan nating teritoryo. Pero anong ginagawa nila? Pero itong mga kontra kay P B B M, mas matindi. Di ba sila yung nag-uudyok para tayo magkagulo? Pero tayong makagobyerno, hindi sila tumitigil sa mga paninira. Tayo naman hindi rin titigil sa pagdebunk sa mga ito. Pati pa ba naman si Apo Lakay, nadamay pa sa kanilang mga paninira. Yung picture ni Apo Lakay, ginawan pa ng ano, salita. Ordinaryong tao ka, madali kang mapapaniwala sa ganito eh. Panoorin natin ito. Alam ko napanood na ng iba ito eh. Pero yung hindi pa nakapanood, pano- panoorin natin.
Talamak ngayon online ang mga content kung saan ginagaya ang mukha o boses ng ilang personalidad gamit ang artificial intelligence para manloko. Isa sa mga bagong biktima ay si Pangulong Bongbong Marcos mismo na pinapalabas na nagdeklara na ng gera sa China. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Niratrat ng kanyon, pinasabugan ng Pinas, at atakihin ng China. Ilan lang yan sa agaw pansin na thumbnails ng YouTube channel na Dapat Balita na nagpo-post ng content tungkol sa agawan ng teritoryo ng China at Pilipinas. Parang legit na balita ang atake sa videos nila na may libo-libong views at mahigit one hundred twenty-seven thousand na subscribers pa. Prominente sa mga thumbnail ang ilang litrato ni Pangulong Bongbong Marcos na tila nakikipag-away talaga sa China. Sa isa pa nga sa mga video, dinig ang tila boses mismo ni P B B M na nagdeklara na raw ng gera sa China.
To our armed forces of the Philippines and special task groups to do the necessary actions. Nagbigay na po ako ng go signal kung atakehin din nila.
Pinas.
Sabi ko sa ating mga magigiting na sundalo, gumanti sa China kung kinakailangan.
Pero ang boses na yan, peke pala. Ayon sa artificial intelligence experts, voice cloning ang tawag dito.
Peke.
Kaiba sa deepfake kung saan kinokopya pati mukha, sa voice cloning, boses lamang ang ginagaya.
Taktan sa laban na ito, we cannot compromise.
Kaya para malaman kung talagang madaling makapanloko, pinanood at pinarinig namin sa iba ang content ng Dapat Balita.
Kaboses niya po si Bongbong Marcos.
Parang si Presidente eh. Parang siya yung pa, ano ko, sa boses niya.
Si B B M ang ano ko pagka ano yan, boses niya.
Etong post na to. Nasa YouTube to ngayon, pa- pakalat-kalat sa YouTube Shorts. Hmm. Pakalat-kalat to. Picture ni Apo Lakay. Tapos ang sabi, Apo Lakay, binulgar na buntisin ni Bongbong ang pinsan niya dahil sabog sa cocaine. Ito yung topic. Oh.
Ito yung video. Panoorin niyo to.
Uh, this is the little Amy before. Now she's uh, grown up already. Uh, this is uh, the daughter of uh, Bongbong uh, from his uh, first cousin Teresita Romualdez. How that happened? Because of drugs. Uh, may biruin ninyo dahil sa cocaine. Very high siya sa droga. Nabuntisan niya yung pinsang buo, si Teresita, na anak ni Vicente Romualdez.
Yun.